YouTube channel. Nandito na naman tayo sa ating YouTube. At ayan nga, kakaano ko lang mga master, kakalabas ko lang. Meron agad tayo nakuha dalawang booking, no? Papuntang Pasig to, dalawa. Eh, ayun, tinira ko na. Baka tirahin pa ng iba eh. Ah, sana ano, sana goods yung ano, yung i-deliver natin. So ayan, maraming salamat pala sa lahat ng ating mga subscribers dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta rito sa channel natin. And welcome na naman sa isa na naman panibagong episode ngayong araw na ito mga master. At ayan, hindi na ako nakapag-intro kanina habang ako'y nagpapagas. So ngayon, kakabukas na natin, meron na agad tayong pick up. So tirahin na natin to, mag U-turn muna tayo mga master. Ano kayang pipick upin natin? So buena mano, parehong Pasig. Okay, update ko na lang kayo sa ating ano, pick up. Ano kaya dito? Okay, dito tayo. So ayan. Ano lang ito mga master. Ah, tawag nito. So next, punta na tayo sa ating ano, isang pick up. Ayan, ngayong araw po, wala tayong game plan. Basta kumuha lang ako ng booking, no? Hindi na ako nag-isip. Nakita ko parehong Pasig. Dalawa. Halos magka, ano lang, magka tabi lang. Kaya kinuha ko na rin. Ang gagawin natin ngayon mga master, deliver na agad natin to. Siyempre, dalawa to eh. Tsaka malapit lang naman, Pasig lang. Tsaka na tayo mamaya mag-isip kung anong gagawin natin. So sana maging maganda yung biyahe natin ngayon. Huwag sanang ano, huwag sanang uh, ulanin masyado. Although meron naman akong dalang kapote. Pero hassle kasi kapag umuulan eh. Okay. Ayan mga master, nandito na tayo sa ano, sa ating pick up point. Saan kaya banda rito?
Ay, ang cute naman. Hindi ako natatakot sa'yo, cute ka eh. Apa. Hindi ako natatakot sa'yo, cute ka eh. <laughs> Sige. Okay. Sige. Lagyan na natin ito sa loob, baka umulan pa eh. Mahirap na. Tapos, ayan. So, what's up mga master? Ayan na nga, ayan, papunta na tayo sa ating, sa ating ano, sa ating drop off, papuntang Pasig. Ang dalawa to, no? Tinatambakan na nila ng lupa. <laughs> Ilang taon na yan dyan, mga master. Lupa pa lang ang tinatambak. Ayan, no? Grabe yan, lubak-lubak yun dyan sa service road na yan. Hanggang doon yan, mga master. Okay. So, nandito na po tayo sa ating ano, sa ating drop off. Hindi ko lang alam kung saan banda rito. Pero dahan-dahan lang tayo. Baka dito na yon. On the right daw. So, tingnan natin yung address mga master. R and R. So, first drop off. Dito tayo sa Pasig. Ah, walang barya si ma'am eh, kaya nagpapalit pa. Okay. So, ayan mga master. Na-drop off na natin yung isa nating parcel, no? Punta na tayo sa pangalawa nating ano, delivery. Ayan, dito. Malapit lang, three kilometers away na lang. two point six nga lang eh. So, two point six kilometers na lang mga master. Tirahin na natin to. So, ayan mga master. Dito na tayo. Tama ba itong pinagpapasok ko? Parang mali ah. Okay. So, ito na. Sarado dun eh. Okay. Dito na yung mga master. Po. Okay. Yes, okay. Okay na po. Sige, salamat po. <laughs> Dun sa Imus, sa may malapit sa amin din, malapit sa amin, Pasig Imus. Scooter with lalabag. Gagawing shipping fee three hundred. Nakakatakot yung mga ganitong klaseng ano eh, details. Sigurado puno ang lalabag natin nito, tapos hindi na tayo makakuha ng ano, ng booking. So ayan mga master, meron na tayong booking pabalik ng Las Piñas. Saan kaya to? Sinwipe ko na lang eh. Agoy, EDSA. <laughs> Alright, so ayan mga master, puntahan na natin. Malapit lang dito. On the way for pick up. Okay. Nabusog ako. So ayan mga master, meron na tayong ano, meron na tayong first pangatlong ano, pangatlong pick up papunta ng ano, papuntang Las Piñas sa ah, Pilar. Sakto lang to, pabalik sa amin. So sana ano, makahanap tayo ng kasabay para mas maganda-ganda. Ano kaya papadala nito? Alright. So teka, ano muna natin? Checkin muna natin yung mapa para sigurado hindi tayo maligaw. So let's go. Puntahan na natin to. Ayan oh. One Paseo. Okay, Paseo Building. seventeenth F one Paseo. Huwag naman sana seventeenth floor, no? Hindi ko to aakyatin pag sa seventeenth floor to. Bahala siya sa buhay niya. Ayan mga master, papunta na tayo sa ano, dito sa isa nating pick up. So nakalagay dito seventeen F. seventeenth floor. Pero hindi nakalagay ito sa queuing service, no? Ito masaklap dito mga master, kapag ito pinaakyat tayo sa building, hindi ako papayag. So, kakancel ko to. Walang sabi-sabi. Di ba? Mahirap na eh. Wala, hindi mag-reply nung ano. seventeenth floor. Akyatin. Diyos me, yari tayo dyan. Hello po.
Andito na po ako, sir, sa building.
Ah, sa harapan po ba, ma'am?
Opo, sa harap po ng building.
Ah, sa may malapit sa McDonald's?
Um, yung katabi po niya.
Ah, sige po. Nandito po kasi ako sa likod. Dito ako pumunta eh. Balik po ako dyan.
Sige po.
Okay po. Okay.
So ito na yung mga master. Lalamove po. Papuntang Pilar.
Opo.
Okay.
Hello. Pwede po ba kahit ano?
Ah, sige. Ah, sige. Ah, sige lang po. Ayan mga master, meron na tayong double book. Sakto no, dito sa may Pasig. Kaso lang, ang layo ng ikutan natin. Dito pa tayo iikot sa may ano, sa may B G C. Pero okay lang. Puntahan na natin. So, teka, tingnan natin kung saan tayo iikot. Ayan, oh. Okay, let's go, let's go, let's go. Puntahan na natin mga master. So, ito po, itong booking na to, papunta to sa amin. Doon lang din, malapit na malapit lang sa amin to. So, saktong-sakto lang kasi doon din naman ang way ng ano natin. Isa natin booking. So, tirahin na natin to mga master para ano na, dire-diretso na tayo. Pang-apat na biyahe natin to. Agoy mga master, epic fail tayo. O pan-checking. Yung pangalawa natin booking, ang layo ng pick up, five kilometers. Aray talaga. Wala na, nandun na tayo, papunta na rin. Na-pick up na natin eh. So, gawin na natin. Tiyagain na lang natin yung five kilometers na yan. Agoy, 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 agoy. Mali, mali, mali diskarte natin. Hindi na natin nakita. Akala ko dyan lang sa may kabila. Sa ating uh, pick up. Sana tama to, no? Yun lang. May ano. May party. Pwede ba dumaan dyan? Aroy. Wala na palang ibang dadaanan. Miel, tama ba? Ito yung sa ano? Papuntang Las Piñas. Okay. Oh, kaya sir ah. Sir, medyo nagkamali tayo dito sa ano natin, sa pagkuha sa booking na to kasi five kilometers kasi ang ano, pick up. Pero okay lang, nandito na tayo eh. Na-pick up na, na, na-pick up na natin eh. Kaya papunta to dun sa amin, kaya okay lang. So, tirahin na natin itong mga master.
Bibilisan lang natin to para hindi naman maganda yung pangalawa nating drop off. After twenty-five minutes mga master, nandito na tayo sa ano, sa Las Piñas. Malapit na tayo sa ating drop off. Na tayo sa ating ano, sa ating drop off point. After natin dito, ano na, punta na tayo dun sa isa nating ano, drop off sa may Pilar. Ayun. Okay. Picture ko lang, sir. Picture daw eh. Ayan, one fifty-one lang. Okay. Yeah. Salamat. Nandito na po tayo sa ating ano, sa ating drop off. Hinahanap ko na lang yung bahay. twenty-nine. forty-one. thirty-seven. Okay, konti na lang. Hello po. Ah, ma'am, Lalamove delivery po. Ma'am, anong number niyo po, ma'am? Ah, okay. Ah, nandito na po ako sa kulay pu-, kulay ano, kulay puting bakod na brown na gate. Okay po. Ito, ma'am. Opo, bayad na po. Okay. Ay, sumabit. Sige po. Alright. And naka-apat na booking na po tayo mga master. At yan po, ang kinikita pa lang natin ay six hundred fifty pa lang. So mababa. <laughs> Mababa ang kitaan natin ngayon mga master. Pero okay lang yan. Ganyan talaga. Hindi laging piyesta. Hindi laging Pasko. So try natin kumuha ng isa pang booking na malapitan lang, no? Hindi natin makakachamba tayo. Okay. Ah. So yan mga master. Ah, Try tayo kumuha ng isang mala short ride booking tapos uwi na tayo. Kahit mga tag fifty pesos lang, pwede na yun, no? Tapos balik na lang tayo sa susunod na ride natin. Kasi medyo ano na eh, hapon na rin. So tapos na po ang ating half day. Uy, alas dos pa lang oh. So ayan mga master, kaka-drop off lang natin doon sa ano natin, oh. Sa parcel natin dito sa may ano, ah, Las Piñas, yung huling natin parcel, pang-apat. So goods naman, walang problema. Accurate yung address, madaling hanapin. Ayan, at medyo hindi ho maganda ang panahon mga master. Parang u- uulan na naman. Umaambon-ambon na. So naka-apat na booking lang tayo ngayon, no? At kumita na tayo ng six hundred fifty. Tingin ko okay na yun mga master. Kasi hindi na maganda yung panahon eh. Tsaka nandito na tayo sa Las Piñas eh. Ang hirap na lumabas dito kapag ano na, nakarating na ako dito. <laughs> Ang isip ko, umu- gusto nang umuwi eh. So, yan lang mga master. Tatapusin ko na muna yung ating vlog ngayong araw na ito, no? Maraming salamat sa lahat ng sumama dito sa ano, maiksing vlog natin, no? Ano lang to? Ah, tanggal ano lang mga master. Tanggal umay. <laughs> I mean, ano lang. Um, itong biyahe natin talagang ano lang, ah, quick, quick ride lang. So, ayan, dahil nga sa mababa ang fare mga master, medyo mahirap na maka isang libo ngayon. So, ayan, nasabi ko naman sa inyo kanina na na struggle din ako, sa totoo lang, struggle din ako sa pagbabiyahe ngayon sa Lalamove. Kaya bihira na lang din ako bumiyahe dahil sa ganyan nga, no? Ang baba ng fare, tapos eh ano pa, ah, yung iba rush pa. <laughs> Ang baba na nga ng fare, rush pa eh. Hindi ko naman linalahat, pero yung iba kasi nagbibigay naman ng tip, no? Pero talagang ang hirap talaga, mahirap, mahirapan kayo bumiyahe dito sa Lalamove ngayon. Lalo na kung yung mga biyahe nyo talagang patas-patas lang. Ayan, walang, walang mga ano, additional, walang mga dagdag. Olats yan mga master. I-imagine niyo yung biyahe natin ngayon, no? Pasig, Pasig Las Piñas, Las, tapos Las Piñas Pasig, no? Kung hindi pa magbibigay ng tip yung ilan sa mga client natin, hindi tayo aabot ng ano, six hundred eh.
Talagang ano, mababa, mababa na talaga. Para ka kumita ng isang libo, kailangan makatatlong balik-balik ka, tatlo up, makawalong booking ka mga master. Yan sigurado yan, kikita ka ng one thousand. Walong booking na ano yan, na, na semi-long ride ah. Kaya hindi yung short ride, kasi short ride napakahirap kumita ng isang libo dyan. So, kung long ride, mid ride yan, possible na maka one thousand ka. Ang problema lang, matagal. Kasi nga malalayo yan mga master. Siyempre sama mo pa yung traffic, yan ganyan. Talagang hassle din. Maliban na lang kung talagang nagbababad ka sa kalsada, no? Yung tipong wala kang pakialam sa oras, no? Basta babiyahe ka lang. <laughs> Ayun, talagang kikita ka ng disente. Pero kung ikaw ay meron din mga inaalalang ibang bagay, tapos ginagawa mo sila, alam mo pa, part-time, talagang mahirapan ka, maka isang libo. Sa ano ah, sa sistema na ganito ngayon. Kaya ngayon encourage ko yung iba na gawin nyo lang muna part-time to, no? Gawin nyo lang muna part-time kung meron kayong trabaho, or isama nyo sa ibang courier app nyo or ano man, M-, M C Taxi. Kasi ang nangyayari ngayon mga master, tsambahan na lang magandang booking kay Lalamove. Talagang puro lahat mababa. Okay, so yun lang. At magpapaalam na muna tayo mga master. Maraming salamat po sa inyo lahat sa pagsama nyo rito sa vlog natin. Thank you po sa inyo lahat. Sana may natutunan kayo sa ating biyahe. Apat lang yan. At magkita-kita po tayo ulit sa susunod na updates. Yan. So, thank you sa suporta. God bless po sa inyo lahat.